So ngayong araw guys, pupunta nga pala ako sa Real Quezon. Kaya umaga pala umalis na ako ng bahay namin. Wala nga pala akong masakyan na tricycle dito kaya naglakad na ako. Buti lang guys, meron ako nakasalubong na nagsasakay. Nung pagkababa ko nga pala dito sa tricycle guys, sumakay na nga pala ako ng jeep. Grabe guys, sa pagko-commute pa nga lang pala ay napapagod na ako. Kaya feeling ko talaga guys, hindi ko kakayanin yung mahabang biyahe. Yung kitaan nga pala namin guys, dito nga pala sa tapat ng Checkpoint Mall. Saglit nga lang pala ako nagantay at nandito na nga pala si Chochi. Dati ko nga pala siyang kaklase at nagbablog nga rin pala siya ngayon. Siya nga rin pala yung nag-aya sa akin kaya meron tuloy akong content. Sakto nga rin yung pag-aaya niya sa akin dahil wala naman akong ginagawa. First time ko nga rin pala mag long ride sa motor. Kaya bagong experience na naman to kay Boy Skincare. Mga alas siyete na nga pala to ng umaga, tirik na nga yung araw. Sakto nga rin to sa akin guys dahil kakapuyat ko, hindi na ako naaarawan. Hindi rin masisira yung skincare ko dahil naka long sleeve nga rin pala ako. Nung nasa parteng bundok nga pala kami guys, medyo maginhawa na. Yung hangin dito sobrang sarap at sobrang presko. Tapos may mga puno nga rin pala dito guys na sa Baguio lang makikita. May sobrang lawak nga rin palang lupain dito guys na hindi kita yung dulo. Mga ilang oras na drive nga pala guys, huminto muna kami dito sa seven eleven. Dito ko rin nalaman guys na sa Sampaloc Pagsanjan na pala kami. Sobrang layo na nga pala nito sa lugar namin. Ang sakit nga rin ng bewang ko, kakabukaka. Tapos may nadaanan nga rin pala kami dito na sobrang laking arko. Luma na siguro to kaya ganito na yung kulay. Dito nga pala guys, puro bundok na nga rin pala yung mga nakikita ko. Tapos may nakita nga pala ako dito guys, parang slide ng swimming pool. Malayo to pero kitang-kita namin. Yung biyahe nga pala namin dito guys, sobrang smooth. Wala nga pala masyadong sasakyan at traffic. Sa sobrang tagal nga namin sa biyahe, kahit angkas nga lang pala ako guys, ako yung napapagod. Tapos ayan guys, nandito na nga pala kami sa may Lumban. Dito ko nga pala na-realize na sobrang laki pala ng Laguna. Kasi two hours na kami nasa biyahe pero nasa Laguna pa rin kami. Huminto na nga rin pala muna kami dito sa may viewing deck. May nakita nga rin pala ako dito guys na may mga paninda. Wala nga pala nagbabantay dito kundi itong pusa. Siguro guys kapag kumuha ka dito na hindi nagbabayad, kakalmutin ako nito. Ang sakit nun, mas mahal pa yung turok kaysa sa kinuha ko. Tapos nung umalis na nga pala kami guys, nakita namin tong malaking tubo. Ito pala yung nakita namin sa malayo. Akala ko yung slide ng swimming pool, malaking tubo pala. Hindi ko alam guys kung para saan to, pa-comment naman. Dito ko nga rin pala na-realize guys na mas maganda yung view sa personal. Tapos nung may nadaanan na nga rin pala kami dito ng karinderya, bumili na nga rin pala kami ng mga ulam. Kasi guys, doon nga pala sa pupunta namin, wala nga palang bilihan ng pagkain. Kaya ayan, kahit nasa malayo pa kami, bumili na rin kami dito ng napakaraming pagkain. Ito na nga rin pala yung magiging tanghalian namin at merienda. Tapos yung ibang kasama nga pala namin guys, bumili din ng andok. Kaya alam na guys, mapaparami na naman yung pagkain ko. At ayan guys, nakakita nga pala kami dito ng bundok. At sabi guys, two hours po yung biyahe namin papunta doon. Sa sobrang takot ko guys, hindi na ako nakapag-video dahil sobrang kapit ko sa motor. Fast forward guys, pagbaba namin ng bundok, ayan nakita na namin yung dagat. Sunod-sunod ko na nga pala nakita yung mga resort dito. Sobrang daming resort dito kaya ibig sabihin maraming pumupuntang tao dito. Yung napuntahan nga pala namin guys, itong Enchanted Shores. Sobrang mura dito dahil one hundred pesos per head. Tapos yung cottage nga pala guys, five hundred pesos lang. Meron na nga rin pala dito dalawang pool. Kaya mamaya kapag nagsawa ko sa dagat, dito naman ako maliligo. Dalawa yung pool dito, isang pangmatanda at isang pambata. At syempre guys, dahil sobrang tagal ko nakaupo, excited na ako para maglakad-lakad. Sakto rin guys dahil meron nga pala akong dalang tsinelas. Kahit hindi nga pala ako pasmado guys, basa nga pala yung paa ko. Kaya hindi na ako nagpahinga guys, sinuot ko na talaga tong tsinelas ko. Tapos magpapalit na nga rin pala ako ng damit para makaligo na agad sa dagat. So, sobrang excited ko guys, hindi na ako pumunta ng banyo para magpalit. Tingin-tingin lang sa paligid baka kasi meron nakatingin. Nung pagkabihis ko guys, dumiretso na agad ako sa pasyalan. Grabe yung lupa dito guys, sobrang sarap sa pakiramdam.
Grabe guys, tignan niyo yung lupa oh. Parang ano, parang clay. Ah, may cro- crawlers. Ganda guys oh. Mauwi nga to. Hmm. Ang ganda ng mga coral dito. Guys, ang ganda oh. Pwede siyang pagbahaya ng mga isda ni Boy Ubo. Ayun oh.
Tapos ayun guys, meron nga rin pala ako nalaman dito. Itong butas nga pala to guys, ito nga pala yung nagsusupply ng tubig dito sa dagat.
Itong butas na to guys, siya yung nagbibigay ng tubig para magka-tubig to. Ayun oh, tignan nyo guys. Ayun oh. Ayun oh. Nagkakatubig. Ayun oh, wow. Wow. Ah, ano yan? Ano? Ano to? Parang ahas. Parang siya ahas oh.
Kakapakialam ko dito guys, naiwan na nga pala ako ng mga kasama ko. Medyo nakakatakot lang guys dahil kami nga lang pala yung tao dito. Itong lugar nga pala na to guys ay sobrang lawak. Swerte nga na pala namin guys dahil low tide pala ngayon.
Delikado din pala to guys dahil ano, madulas yung mga ganito. Madulas pala. Hindi din pala siya ganun ka-safe. Ngayon oh. Kaya dapat tatapak lang pala doon sa mga tuyo. Ayun oh. Ang laki nito. Time check, twelve twenty-five. twelve twenty-five at nandito kami sa gitna ng dagat. Gusto ko sa kamay. Guys, meron na naman ako nakita. Para siyang ano, octopus. Para siyang prutas. Pero, prutas, pero no, nasa loob na, nasa loob siya. Ayun oh. Marami, hindi lang yan. Ito pa oh, ayun oh. Kulay pink naman to. Ayun oh. Tapos ayun pa oh. Ano kaya to guys? Ito, ano kaya yan guys? Ayun oh, sa loob. Okay guys, ito tignan nyo, sobrang babaw. Pero ito, tignan nyo, sobrang lalim. Ayun oh. Kakatakot lumusong dyan, sobrang lalim. Grabe guys, kakatakot lumusong dito. Ayun yung mga kasama namin guys, oh, namimiwas. Namimiwas. Tapos, hindi pa nakakalusong dito sa main. Ah, lamig! Grabe guys, lamig dito.
Sarap maligo. So, ito yung pinakabato niya guys. Sobrang laki. Grabe, sobrang laki niyan. Ano kaya tawag dyan sa batong to? Siguro, panigurado. Dahil siya yung pinakamalaki guys. Meron tong tawag. Meron sa kanyang tawag. Ayan guys. Ito yung kumpa... Ito yung comparison ko sa kanya. Sobrang laki guys. Grabe. Ayun oh. Pwede kayo umakyat dito? Ayan, libutin ko guys. Kaso, hindi ko akyatin. Wala guys, naakyat ko na. <laughs> Grabe oh.
So guys, dahil nakakatakot nga pala maligo sa dagat, dito na lang kami sa may tira-tirang tubig. Tsaka guys, iniisip ko kapag naligo kami doon, baka kunin kami ng tubig. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Okay naman yung tubig dito guys, medyo maalat lang. Hindi rin to masyado malamig dahil tira-tirang tubig lang to. Natirang tubig nga lang pala to dahil nag low tide. Tapos habang naglalakad nga pala ako guys, may nakita nga pala akong shell na nagalaw. Nung lumapit nga pala ako guys, biglang nagtago. Kaya ayan guys, inantay ko talaga siya kung paano siya gumalaw.
Wala guys. Wala guys oh. Aray, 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 aray. Aray, puta! Ah! Ah! Aray, aray, aray. Sinipit ako guys. Ah! Ah! Aray! Ang sakit.
Tapos doon nga pala sa mataas na parte guys, marami nga rin pala akong nakita ditong salagubang.
Ang laki nito, pasipit ka dyan oh.
Tapos ayan guys, four ninety na nga pala to ng hapon. Biglang tumaas nga rin pala yung tubig kaya umahon na rin kami. Kaya nakakatakot talaga guys kapag nasa dagat. Ito nga pala yung itsura ng low tide at ito naman yung high tide. Kapag talaga hindi pamilyar sa lugar guys, kailangan talaga mag-ingat. Yung pinuntahan nga pala namin malaking bato guys, ito na nga pala yung itsura. At syempre guys, kapag aalis, kailangan bitbit yung basura. Yun lang, thank you for watching. Bye bye!